Hello mga kasari, hello mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na naman ang ating benta? Kumusta ang ating sari-sari store? Kumusta ang ating kalusugan? <laughs> Ayan mga sisi ko, si Ate Rose ninyo ay uh, may sakit. Masama ang pakiramdam ko, kahapon pa to, tapos meron akong ubo, meron din akong sipon. So ito yung resulta ng mga sisi ko sa stress, diba no? Uh, ang stress talaga ay ito yung pinakaiingatan sana natin na hindi tayo ma-stress, pero hindi natin talaga yan maiwasan. Kasi pag na-stress tayo, hihina yung ating immune system. So, dyan na tayo aatakihin ng sakit. Humina yung immune system ko kasi nga hindi ako nakatulog, hindi ako masyadong makatulog sa gabi. Kasi alam nyo naman, uh, may iniisip si Ate Rose ninyo and Uh, nawala yung cellphone ni Kring, di ba? So, maraming gumugulo sa isipan ko kung bakit nawala, ganyan, hindi ako nakatulog. So, ngayon may sakit si Ate Rose ninyo. Pero update tayo ngayon. Okay, kahit na may sakit, andito pa rin sa tindahan, nagbabantay kasi nga si Kuya Dave umalis, may binila, binili na gamot sa Mercury. So, ngayon, ang ginawa ko ay nag-repack ako mga sisi ng mga bond paper. Ayan. Uh, kumusta yung ating mga school supplies? So, sa ngayon, medyo mahina kasi nga walang pasok. So, dito na part is wala na to siyang laman. Ito ay mga bond paper na ito yung mga bond paper na nirepack ko na tag ten, ten peraso, piso ang isa, long, short, at saka A four. Uh, nag-repack na lang ako kasi nga wala naman akong ginagawa para ready na to siya. And sa mga school supplies natin mga sisi, tips ko sa inyo na kung maaari, kung meron tayong pera ngayon pa lang ay bibili na tayo. Huwag na nating hintayin pa na ng pasukan, saka naman tayo pipila doon sa kung saan tayo mamimili ng mga school supplies. Mas maganda ang maaga tayong mamili kasi ngayon ay hindi pa siya nagtaas and hindi pa rin mahaba yung pila. Lalong-lalo na ako, sa wholesaler ako bumibili ng mga school supplies, pag pasukan na talaga, grabing tao. Kahit na naman sa, hindi siya wholesaler, sa mga bookstore, mataas na rin yung pila sa counter, mga sisi ko. Yun yung anuhin natin ngayon na kung pwede ngayon pa lang, bibili na tayo ng mga school supplies. So dito, meron na akong hinahanda na listahan. Siguro sa susunod na araw ay aalis na kami ni Kuya Dave para mamili. Siyempre, yung budget ni Ate Rose ninyo ay nasa ten thousand talaga. Kasi alam naman natin ang mga school supplies ay sobrang mahal. Kasi nga, per volume or per pack, per dozen akong namimili. So, meron pa naman dito, yung mga kulang-kulang na lang, Yung bibilhin ni Ate Rose ninyo. Ayan, meron talagang mga kulang-kulang na hindi lang, hindi nyo lang mapapansin, pero ipapakita ko sa inyo kung ano yon pag makabili na ako mga sisi ko. Ayan, o, di ba? Ganda ng ating uh, organizer na kulay blue. Ayan, nakikita ko na kung ano yung mga kulang dito sa tindahan. Ayan, nakalagay na dyan lahat. Kapag may bakante, meaning ay wala na siyang laman. So, maganda talaga siya mga sis gamitin yung uh, ganito, yung organizer na ganito. Kasi nga, yun na nga, uh, na nakikita natin kung ano yung mga item na nauubos at saka na-arrange talaga siya. Ito'y medium size. Medium talaga yung binibili ko kasi, ayan, kasya yung haba ng suklay. Tapos hindi din siya gaano kaliit, hindi din siya gaano kalaki. So, medium size ang, ang ano nito, sukat sa mga nagtatanong. Kasi kapag yung small yung bibilhin ko, napakaliit lang din. Tapos yung large is sobrang laki naman. So, kapag kayo mag-order nito, medium size. Yan, di ba? So, ngayon mga sisi, ang ginawa ko, doon tayo sa harapan ng tindahan. Uh, ang ginawa ko ngayon, naubusan na pala kami ng asin. Nahihilo ako. Kapag may lagnat kasi nahihilo. Lagay muna natin yung cellphone. Ayan mga sisi, kapag masama yung pakiramdam, nahihilo talaga. Yan, dito ako nakaupo sa baba lang. Nakaupo ako dito. Eh, ano na lang natin yung camera. So, andyan si Maki, kasama ko siya kung saan ako. Andoon din siya. Makmak! Dali ko dito kay mama. Tapos mga sis, ang ginawa ko pala ngayon ay nagrepack ako ng asin na tigpa five pesos. Ito yung ano, lagayan ko ng asin. Saan ba natin ilagay? Yan. Tapos meron akong ano, meron akong timbangan dito. Yan. So yung asin ko is five pesos. Wala akong piso, wala din akong dos. So five pesos yung asin ko. Nasanay na sila dito mga sisi sa mga price ng mga paninda namin. Pero meron din naman akong binebenta na ganito, yung nakapack talaga. Kasi yung iba naghahanap ng mga ganito, yung mapino, pino na asin. Tapos ito, meron din ako nito. Oh. Malaki at saka maliit. Tapos rock salt, itong ire-repack natin. Uh, per sack ang binibili namin na rock salt. Tapos ito yung nire-repack ko. Tapos nagbebenta din kami ng per kilo ng ano, rock salt. Okay, papakita ko sa inyo kung ano kadami ang five pesos. <coughs> Mga sisi kaya.
Alam nyo ba?
Ayo.
Ang sa paliton? Okay, so flex ko lang mga sisi ko ha. Ngayon lang may bumili na bata ng Jelly Ace. So yung pera niya is thirty pesos. So ito yung binebenta ko na Jelly Ace. Oh, itong Yuyu Coco Jelly. Ayan oh. Yuyu Coco Jelly. Kasi nga mga sisi, jumbo siya. Ayan oh. <laughs> Ayan, jumbo siya na Jelly Ace. Di ba may mga Jelly Ace na yung dati is yung maliliit. Tapos hindi naman natin din siya pwede ibenta ng piso kasi nga mahal na siya. So, ang binibili ko na lang, ito na lang yung jumbo. Mura lang naman ito. Nasa twenty, twenty-four pieces, na, nasa twenty-eight ang puhunan. So, kahit na, okay.
Ayo.
So, yun na nga mga sisi na putol, may bumili lang na bata. Okay. So, yun na nga mga sis, ito yung binibili ko kasi jumbo nga siya. Ayan ang malalaki. Ayan. So, kapag ibenta ko siya ng dalawang piso, okay na siya. Kasi nga, ayan o, jumbo siya. Kasi yung, kung may yung maliliit yung ibenta natin, na tatlo, limang piso, tapos dos ang isa, napakaliit. So, ito na lang. Ayan, malalaki siya. Yuyu. Ayan, ewan ko lang kung may ganito ba sa lugar ninyo, jumbo siya. Ayan. So, malaki yung kikitain nito kasi nga, uh, twenty-four pieces, twenty-eight ang ano, twenty-eight ang puhunan. So, pag mabenta siya lahat is nasa forty-eight. So, meron tayong twenty pesos bawat pack. And yun na nga, mabenta, mabenta siya kasi nga nakikita ng mga kabataan na malalaki yung Jelly Ace. Ayun. So, dito na tayo sa asin. <laughs> Meron akong ginawa, <clears throat> mga sisi ko dalawa. Ganito karami yung five pesos na asin. Tapos, ang ginagamit kong plastic is itong four by twelve na Texas. Nagawa ko nito ngayon ng marami kasi nga naubusan na kami. So, ganito lang tinatali ko siya. Ganito yung ginagamit ko na plastic para may allowance pa siya na itali. Ganyan. Ganito talaga ang buhay mga sisi. Kung gusto nating kumita, kailangan meron talaga tayong ideya. Dito sa ating tindahan, meron tayong dis- diskarte. Ayan, kung ano yung mga, kung ano yung mga ibenta natin, kailangan natin na anuhin muna, pag-isipan, tapos syempre i-total <laughs> natin kung kikita ba tayo. Ayan, dito na yung yung aking ano, customer. Be, akin na yan, be. Bili siya ng battery. Ayan, akin na yung ano mo. Ayan, sixty pesos. Be. Saan ang takip nito?
Hindi ko alam.
Ah, malayo yung bahay mo, di ba? Bago to ha. Dali mo tong plastic. Ipakita mo na galing dito. Hawakan mo lang to. Galing dyan ang battery. Tinanggal ni tita, ha? So, lagyan natin ng dalawa.
Kainit kaayo.
Ah, gani man, init. Masyado. Dapat may takip. Hawakan dito para hindi maglipad yung ano. Ay, diyan ka maghawak, ha? Sige, bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
<laughs> Layo ng bahay ng bata. Doon sa pinakadulo. Tapos nagpabili ng battery. Alam niyo naman yung battery na Eveready. Yun kanina. Nilagay ko sa microphone. Napakalayo. Tapos pinadalhan siya ng fifty lang na ano, pera. Mas malayo yung bahay. Hindi, hindi siya binigyan ng allowance. Kaya napakainit pa naman ng panahon. Okay, so mga sisi, siguro hanggang dito lang muna yung vlog natin for today. At ako'y magpatuloy pa sa pagre-repack. Ah, bukas siguro, iba-vlog ko yung mga parcel na dumating from Shopee. Yung item na yun, ay share ko sa inyo bukas mga sisi ko is uh, mabenta dito sa tindahan. Yun, sa tindahan yun, hindi yun yung personal ko na item. So, isi-share ko sa inyo kung paano ako makatipid, kung ano yung ginawa ko. Na-share ko na ito before, so ulitin ko naman bukas kasi meron naman akong dumating na panibago. Okay, bye for now. Love you all. See you next vlogs. Huwag ma-stress kung maaari para hindi tayo magkasakit. Okay, so bye for now mga sisi ko. Love you all. Ako muna ay magpatuloy sa pagre-repack. Dalawa pa lang yung nagawa ko. Bye-bye!